Tatag na naman ni Roy. Naku po, ano, nakatag na naman.
Ah, tignan naman tayo nito ha. Ano na naman to? Ano naman kaguluhan to?
Yan ang...
Birthday ni ano?
Ha?
Birthday sa pusa ni
Birthday na no, election.
Birthday, birthday sa pusa si Tripping Roy, wala pa. Nahuli ah.
Oh, bagal mo, tripping ko eh.
Ah, mabagal ako.
Dito nga ko eh.
Bagal ka.
Okay, dito, dito tayo. One trip tayo dito.
Papasok ko.
One trip tayo dito.
Full trip.
Food trip tayo. Ayan. Ano ba?
May sideline ako.
Ano yan?
Yan ang tinapay ng buhay, no?
Okay. Very good ah.
Gardenia.
Gard garden, tiyagaan lang natin yan.
Mm.
Ah, pwede.
Snack tayo mga kaibigan.
Saka masaya lang kami.
Pag may pambili kayo.
Oo.
Ayaw namin ng hindi gardenia.
Oo. Okay, pagtiyagaan, no?
Tigan nyo na yun, gardenia lang naman eh.
Sige. Hindi niya lang.
Tagal na.
Ah, Direkson. Tulog.
Doon, kulang pa.
Ay, si Pogi. Si Pogi, di.
Ano, ano,
Nakarating lang ni Tripping Roy, mga katripping ay. Ah, andito yung dalawa. So, ayan. Andito yung dalawa si Pogi. <laughs> Ayaw mo ba?
Inamo mo pa ako dyan.
Ikaw lang makasama ka.
Ano magpapaalam na to kaibigan natin, no?
Asan? Magpapaalam na ba?
Paalam na, oo.
Ay, hindi. Bali sa Monday, wala na? Saan?
Hindi, babalik pa naman.
Hindi.
Hindi, magpapaalam lang.
Ay, very good.
Ah, bahala kayo sa buhay nyo.
Bahala ka. Ay, bahala kayo. <laughs> Wala ng tropa, bawas Lucking one. Lucking one ng mga katripping.
Tinapay.
Oh, Lucking one na mga katripping. Yung mga tropa.
Tawag dyan, pagpupusa.
Ah, pagkupos.
Pagpupusa ng sakit sa ulo, ng pagpupusa sa ulo ng B I.
Tanggal ng sakit ng ulo. Ay, si, ano, si Francisco baka mamaya. <laughs> Pachill-chill lang doon, no. Ah, dito tayo ngayon sa seven eleven mga katripping. seven eleven tayo.
Anong kasunod ng anong kasunod ng seven eleven?
seven eleven, seven twenty-four.
Ha?
eight two.
seven eleven. Ano bang kasunod?
eight twelve.
seven twelve.
seven twelve? Oh, seven twelve tayo. Pwede na yun. Doon tayo seven twenty-four seven.
Kaya twenty-four seven.
Pwede?
Oo, ganun.
Tirahan mo, tirahan mo Stephen Boy.
Oh.
Oh, tripping ko, kuha ka na.
Kanina na titira na si Tripping Roy.
Ito sa'yo, sa'yo na yan.
Lah lahat na?
Ganyan yan, guys.
<laughs> Ayun na yan. Ay, Bisaya pa, salin na lang.
Matirang baso, akin ha. Baso, sa akin to.
So, ayan.
Ayun, yung
Kain tayo mga katripping. Food trip tayo.
Sulayaw, saan pala? Yun na.
Si Sulaya, wala na.
Layo.
Oh.
Hindi siya makasingit.
Dito naman tayo nagtambay mga katripping sa ano.
seven ano, eleven seven.
seven, seven, saan tayo nagtambay?
eleven seven.
eleven seven daw.
Hmm, baliktad na yun.
eleven seven din, eleven, bali eleven seven. Hindi ko na maano ah.
eleven seven, hindi niya mabanggit.
Nananahimik sila oh.
Tapos nung naligo kami sa dagat.
Sa susunod yung ano ha, yung, yung, ano, yung halo-halo ha. Yung halo-halo natin wala pa.
Oh, oh. Si Roy nang bahala sa ice cream.
Ako na bahala sa ice cream. Ako, akin yung, akin yung video, sa inyo yung ano. Ano ba yan? Sa akin lahat? Hindi mo pwede yun. Sabay ganun eh. <laughs>
Uy, salamat mo.
Okay. So, ayan. Very good mga kadripping. Pasyo lang namin mga kadripping, okay?
Si Clemente.